Kung sakali daw na matanggal nga sa pwesto itong si Sara Duterte at magkaroon na ng hatol na ma-impeach itong si Tambalustay, hindi daw tatanggapin ni Senate President Chiz Escudero ang posisyon. Escudero vows to reject VP post if Sara is ousted. Urges House to do the same. Hinimok niya rin ang Kongreso na kung sino man ang napipisil na ipalit sakali, huwag din daw tanggapin. Bakante ang pwesto. Mag-a-appoint ba ang Pangulo sa usapin na yan? Hindi natin sigurado. Pero bakit nga ba ayaw tanggapin ni Senate President Escudero ay kung sa ang iniisip kasi ng mga kababayan natin, siya talaga ang dapat ipalit eh. Dahil siya ata ang pangatlo na sa pinakamataas na posisyon sa ating bansa. So siya ang papalit dapat. Siguro inisip kasi niya, sabi nga ng mga netizen sa mga nababasa nating komento, napakalaki daw kasing kalat ang iniwan natong sa Sara Duterte. Kaya wala talagang gugustuhin or hindi daw gugustuhin ng sino man na saluhin lahat ng yan. Kung natatandaan nyo rin po, sinira rin ni Sara Duterte ang credibility or ang imahe ng Office of the Vice President. So talagang mahirapan yung susunod na ibangon. Kung gaano ka tayog iniangat ni Attorney Leni Robredo ang OVP, siya naman pong lagapak ng malala sa panahon na itong si Sara Duterte. Kahit sa DepEd, tignan niyo naman yung bagong DepEd Secretary, ang daming nadidiscover ngayon ng mga kabulastugan pa na sa tingin ng marami ay may kinalaman pa rin itong si Sara Duterte. You see? Ang lala, no? Malala. Tapos ano daw ito? Panggigipit, pamumulitika? <laughs> Dahil yung mga kongresista daw, lahat gusto maging presidente. Yun ba? <laughs> Eh, ang totoo niyan, kayo po, itong si Sara Duterte ang gustong maging presidente at yun pala talagang plano na nila na kahit nakipag-team up, plano ng galitin ang sambayanan para mag-alsa, para ipanawagan na rin ang pagre-resign at yun na nga, makapwesto itong nasa Davao. Matagal na daw plano yan. I am not interested in becoming vice president. It leaves a bad taste. <laughs> Pwede, dahil sila kasi ang magdi-decide on the case. And it turns out, I want the post. Sa bandang huli daw. Baka daw kasi kaya nila isinusulong, katulad din ng mga kongresista, ay dahil meron sa kanila na gustong pumalit. Pero ang totoo, wala eh. Sino ba naman kasi ang sasalo sa pwesto na dinungisan, dinumihan, binalahura ng isang Sara Duterte? Natural lamang na wala. So hinikayat din natin si Chiz Escudero nga, Senate President Escudero, na ganoon din daw sana ang gawin ng mga kongresista kung sakali na, kasi pagkakaalam ko, maraming pwedeng ipalit eh.
Sana daw ay, yun nga, hindi rin tanggapin ng kahit sinong kongresista dahil isipin ng marami na yun ang interest nila kaya isinulong nga itong impeachment laban kay Sara Duterte. Good luck.